Putang
Danlog? O, nila.
Wawa. Oh.
Tama ka na ka.
Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito po tayo guys sa fishing spot natin sa hometown ko sa Negros Occidental. Dito tayo sa may Sipalay. Kasama ko yung bayaw ko. So maya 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 yung mga bata siguro sunod din dito. Dito lang kami mag-harvest guys na area. Okay?
Hindi na nasilip, hindi na nasilip.
Okay. So first cast tayo guys. Bakit ko daw ko yung kaya ka ano, ano iya yung dalo ko nila. Tumudamon mo. Oh.
Ha?
Oh sige.
Walang patakbo na.
Saka mo na ko niyo.
Danlog? O, nila.
Nakuha ko to sa video guro ay.
Ha?
Nakuha ko to sa video pag pagkadalog ko. Ano ba? Kita ako di puta guro. Uy, di puta klaro-klaro kita di puta.
Wala na kulang. Ay, burambod. Tapos,
In
ah, tama na.
Wawa. Oh.
Tama ka na ka. Ikaw na.
Ari na oh.
Sige na.
Oh. Klaro na ko. Klaro na. Bungangoy. Okay, fish on tayo guys. Fish on. Ano ayan eh? Dididit, didit.
Kural, kural ka dyan. Ano ka? Bugaong kita ba ko eh. <laughs> Takot ako mabugaong. Hindi mo tayo.
Hindi may butang pa.
Okay. Unang isda natin guys. Bugaong. <laughs> Hindi po ta.
Kapi.
Ang ano kaya yung Okay. So may bay bugaong tayo guys. May pangpaksyon na tayo. So <laughs> mahaba pang oras natin. Makasampung piraso tayo mamaya, may pampaksyon na tayo. <laughs> Okay guys, yan na po ang panganay ko, si Joshua. Yan. Say hi to my vlog.
Pwede lang yung bilang pa siren.
Ano?
Pwede lang gid siren.
Bakit? Oh, okay. Yan ang panganay ko guys, si Cyril. Ayaw niya ng Joshua. Ito na yan. Say hi. Say hi to my vlog.
Hello.
Tapos lang daw mo gid ang imong line mo magsaka sa nga mapunpon ko hindi kita mag lapos sa babaw liwatan mo kay mag ano bang style na dito ang ang tawag na dito. Makalapos sa babaw do. Bukod mo ko yung mga ceramic sa mga dito. Ubos ang paon mo, mo na batyagan nga may kapakat. Ang paon mo.
Ubos ng paon ko.
Oh, wala, wala nyo kita batyagan nga mega.
Why? Amo tagwa ka gina, baka sa mga pitik-pitik ka.
Oh. Basta may magabon na gani nga do kapitik-pitik, pit ko mo man sa mall na oh.
Hmm, nabala mo na.
Para mag magsabit kita. Okay guys, so nagtututorial lang po tayo ngayon sa anak ko at saka sa mga bayaw ko para mahawa natin sila sa ka-addict natin. <laughs> Para para pag open mo ay mo mo antes ka mag-itsa ang imong rad tataw mo sa may likod na wala ka sa may kasabitan tao. Okay? Hindi ka may mga bago. Pero tayo, wala ka may yan. Yan mo. Natawas mo ito. It's aliwata. Okay.
Mas na, ano? Pwede nagabang.
O, sige lang mo ganyan. Practice lang. O, sarado mo yan. Law-law pa mo na. Din si ng Jimaya.
Sa pagkakaon pa?
May isa na kami ka fish.
Ba?
<laughs>
Be?
Bugaong man ang makuha mo dito.
Be? Hindi tanong kita ko na.
May gamay. <laughs>
Be, kasi kasi sino na kayo?
Ha?
Sino na kayo?
Ako eh. <laughs> Kaya na, under training pa nga duwa, under training.
Hmm.
Ba?
Mm.
Hmm? Sana sana naman.
Mas masami pong steady no sa mga
Wala.
ang tip, ang tip ang ang tip.
Oo, hindi sila makakuha, hindi sila makakuha.
Okay guys, so hanggang dito lang po muna yung video natin para sa araw na to. So kahit paano nakaisa <laughs> lang po tayo. So san sandali lang naman tayo. Ayan. <laughs> Sandali lang tayo pero kahit paano nakahuli tayo isa. Bukas ng umaga ulit, madaling araw. Makapwesto tayo dun sa ano, makauna tayo sa pwesto dun. Okay? So, so don't forget guys, spread love and always be happy. Bye-bye.